What's up guys? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So for today's video is ito yung karugtong nung vlog natin nung nakaraan na 1,000 pesos na violation sa MMDA, no? Binayaran ko lang ng 180 sa GCash. So ngayon guys, <clears throat> tumawag ulit ako sa MMDA para i-verify kung nawala nga ba yung violation ko sa system nila. Alright? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pala sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So tara, simulan na natin. Alright, so kanina nga lang ay tumawag ulit ako sa MMDA para i-verify kung nawala na nga ba yung aking violation dun sa system nila na disregarding traffic sign. So, ang sagot sa akin nung nakausap ko, eh hindi pa raw nawawala kasi ang ibinayad ko lang ay 180 pesos. So may balance pa akong 820 pesos. So hindi pa siya nawawala kasi hindi ko pa siya napu-fully paid. Pero ang sabi niya sa akin, pwede ko pa rin siyang bayaran via online. So ayun yung gagawin natin na next vlog, yung kung papaano magbayad sa online, Land Bank online. Then GCash pa rin tayo magbabayad. So gagamitin lang natin si Land Bank Online. So ayun yung next vlog na gagawin natin para alam nyo na kung sakaling mahuli kayo sa susunod, eh hindi na rin kayo maaabala para magpunta pa sa mga opisina nila para magbayad. Alright? So anyway, <clears throat> dun muna tayo sa bakit hindi nawala yung violation ko dun sa system nila. Ganito kasi guys, may usapan kami, na record ko naman, kaya lang medyo magulo eh. Naguluhan ako dun sa paliwanag ni sir. Bali, ano na lang natin, na summary na lang natin. Total, naintindihan ko naman siya. <clears throat> Ganito kasi yan. Simula pala nung May 2023, so last year, eh, pumasok na pala yung single ticketing. So kaya ngayon, ang violation na ng disregarding traffic sign, yung nakalagay dun sa ticket ko na 1,000 pesos, is yun na talaga yung susundin. Ngayon, kung nakapagbayad ka na katulad ko, nakapagbayad ako sa GCash ng 180 pesos, di ba? So may balance na ako na 820 pesos. So kung nakapagbayad ka rin sa GCash nang lampas na nung May o June ka na nagbayad, June, July, August, and so on and so forth.
So ngayon, meron kang balance na 820. Hindi pa nawawala yung violation mo kahit nagbayad ka na sa GCash kasi pasok na yun sa single ticketing system ng MMDA. Yun na yung bagong batas nila. So ngayon, yung sa GCash na yun, hindi na pala updated yun. So, kaya ang mangyayari guys, kung nakapagbayad ka man ng 180 pesos gamit yung GCash mo, meron ka pang balancing 820 pesos na ise-settle mo ngayon, pwede sa over the counter sa opisina ng MMDA, pwede rin sa Land Bank online. Yun nga yung gagawin natin next vlog. Pwede rin doon. Ang babayaran mo na lang doon is yung balance mo na 820 pesos. So, ayun nga. Pero hindi mo siya pwedeng bayaran sa mga bayad center. Kasi nga, walang amount si bayad center na 820 pesos, no? Kasi nga, nakapagbayad ka na ng 180 pesos. So, walang amount sa bayad center na 820 pesos. So, kailangan mong gawin, babayaran mo na yan sa Land Bank Online. Ayan yung ituturo natin next. Tapos, <clears throat> ngayon, kung nahuli ka naman recently lang, o lumampas na ng May bago pumasok yung single ticketing system ng MMDA, no? Tapos, hindi ka pa nagbabayad sa GCash. Pwede mo yung isettle ng buo sa bayad center. Yan yung mga pwedeng bayaran sa bayad center kasi exact amount yan, 1,000. So, dadalhin mo lang yung ticket mo over the counter sa bayad center. Then, magbabayad ka ng 1,000 pesos plus yung service fee. May charge yan. Kung hindi ako nagkakamali, more or less mga 20, 15 pesos ganun. So, ayun lang guys. Huwag kayong makampante na porket nagbayad na kayo sa GCash ng 180, eh mawawala na yung violation nyo. Ako kasi hindi ako mapakali, kaya tumawag ulit ako for verification. <clears throat> Hindi pa pala nawawala yung violation ko, di ba? So, madali lang naman siya isettle. Yun nga, meron na ako, nakita ko na yung app, dinownload ko na siya sa Play Store. Tapos, siguro bukas ko na babayaran. Or Monday na kasi Sabado, Linggo dadaan eh. So, ayun lang guys. Yung mga nagbayad ng 180 pesos sa GCash, nung lampas na yung single ticketing system nung May 2023, kung nakapagbayad ka na ng June, meron ka pang balancing 820 pesos na isa-settle mo. <clears throat> Ngayon, kung hindi ka pa naman umabot ng May, hindi ka pa umabot ng May 2023, no? April, nahuli ka, nagbayad ka sa GCash ng 180. So ayun, pasok pa yon dun sa 180 pesos na credit pa yon. For sure na wala yung violation mo kasi hindi pa nila pinapatupad yung single ticketing system na katulad ngayon. Ayun, mahal na siya, 1,000 na talaga kapag nahuli ka ng disregarding traffic sign. So wala rin kasi akong idea kasi first time ko lang din mahuli ngayon. Kasi nga, maingat din ako sa kalsada, ayoko rin nung naabala ako katulad nga nito. So ngayon, may idea na ako kung sa susunod na mahuli ako, pero wag naman sana. Kayo rin, meron na kayong idea. So ayun lang guys, abangan nyo yung susunod nating vlog. Ituturo ko naman yung paano magbayad sa Land Bank Online. Via GCash pa rin yon. Kukuha lang tayo ng reference number dun sa Land Bank Online, then babayaran natin via GCash. So ayun lang guys, sana may natutunan ka sa vlog natin for today. So follow mo na yung ating YouTube channel, subscribe and hit the bell notification para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin dito. Ayun lamang po, maraming salamat. Bye-bye!